Ang Lobo at ang Mga Tupa. Sa isang madilim na gubat, may isang lobong nagngangalang Horo. Gabi-gabi, mula sa anino ng mga puno, pinapanood niya ang kawan ng mga tupa. Hindi samahan ang hanap niya, kundi ang perpektong pagkakataon. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa dilim, at ang kanyang tiyan ay kumakalam sa gutom. Isang gabi, may naamoy si Horo na kakaiba. Sinundan niya ito hanggang sa natagpuan niya ang isang balat ng tupa, nakasabit sa isang sanga na may bahid pa ng dugo. Isang masamang ideya ang nabuo sa kanyang isipan. Kung magiging kamukha nila ako, bulong niya sa hangin, walang makakapigil sa akin. Dahan-dahang isinuot ni Horo ang balatkayo at lumakad patungo sa kawan. Mi, sabi niya sa isang garalgal at malalim na boses. Napalingon ang lahat ng tupa. Ang kanilang pinuno, isang matandang tupang nagngangalang Ahput, ay tinitigan siya ng may pagdududa. Sino ka? Tanong ni Pipay na hindi inaalis ang tingin. Naligaw ako mula sa kabilang burol, pagsisinungaling ni Horo, pinipilit itago ang ngisi sa kanyang mga labi. Naramdaman ni Horo ang takot ng mga tupa at lalo siyang ginanahan. Sinubukan ni Horo na sumabay sa kanilang pag-awit, ngunit isang mahinang ungol ang kumawala sa kanya. Tumahimik ang lahat. Ang ibang tupa ay nagsimulang magbulungan at lumayo sa kanya. Kakaiba siya, sabi ng isang batang tupa sa kanyang ina. Nang gabing iyon, dumating ang pastol na si Mang Tomas. Lasing siya at hindi maayos na nagbilang. Mukhang kumpleto naman sila, sabi niya sa sarili at pumasok na sa kanyang kubo, iniwang walang bantay ang kawan ng mga tupa sa dilim. Biglang bumuhos ang isang malakas na bagyo. Nagkagulo ang mga tupa. Sa gitna ng hangin at ulan, nakita ni Lando ang kanyang pagkakataon. Isang batang tupa ang napahiwalay sa kanyang ina. Ito na ang hinihintay niya. Habang papalapit si Horo sa batang tupa, sinadya niyang ibagsak ang kanyang balatkayo. Sa isang kisap mata, ang malaking tupa ay naging isang nakakatakot na lobo. Ang kanyang mga pangil ay kumislap sa liwanag ng kidlat. Nakita ito ni Pipay. Lobo! Isa kang lobo! Sumigaw si Pipay. Ang buong kawan ay nataranta at nagtakbuhan sa iba't ibang direksyon. Ngunit huli na ang lahat para sa batang tupa. Si Horo ay tumawa ng isang nakakapangilabot na tawa, isang tunog na mas malakas pa sa kulog. Kinabukasan, nagising si Mang Tomas na may matinding sakit ng ulo. Nagbilang siya ng mga tupa. Nawawala ang isa, sabi niya, nagkakamot ng ulo. Hindi niya alam na sa kalapit na gubat, si Horo ay natutulog ng mahimbing, busog ang tiyan, at nangangarap na ng susunod niyang hapunan. Si Pipay.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.